Ano ba talaga, Apo? Ayan na.
Hmm.
Kayo po ba ay nag-resign o tinanggal sa inyong posisyon bilang Executive Secretary?
Ay, hindi ako nag-resign kasi hindi ko naman alam, but nung umaga ng late morning of Lunes, may tumawag sa akin at sinabihan ako na umalis ka na sa cabinet as ES, Executive Secretary. So sabi ko, wala akong problema dyan. I can immediately do that. Pero wala pa akong pinapile na sulat dyan. Okay.
Mhm.
Now, I first communicated to the President. Sinabi ko na I have no problem with exiting the cabinet.
Mhm.
So, ang sulat na sinasabi nila na pinile, na inaccept yung resignation ko out of delicadeza daw, in-announce nila ng alas 2 yata ng hapon ng Lunes. Eh, wala naman akong binibigay na sulat eh.
Mhm.
Mhm.
Okay? Now, I just want to make that clear kasi lilinawin ko, although maganda kung pakinggan yung out of delicadeza, hindi ko naman pwedeng sabihin ko na totoo yan dahil wala naman akong sinabing ganyan.
Mhm.
Mhm.
Okay? Now, material kasi yan, Deo, sa pagpapaliwanag ko.
Opo.
Kung alisin mo ako, alisin mo ako. Presidential prerogative yan because I serve at the pleasure of the President.
Mhm.
Now, when was my letter to the President at all was made? I signed that letter mga late afternoon na of kahapon, yung November 18.
Mhm.
Pero na-announce na nila noon na wala na ako, naka-resign na ako, may kapalit na ako the day before.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So, okay lang. Wala naman akong issue dyan eh. Hindi naman ako nagtatampo, nagagalit o ano. So, pinail ko yung sulat ko, iniwan ko sa staff ko. Sila na lang nagdala doon sa Office of the Appointment Secretary. Lumalabas na yata ngayon sa media eh, kung ano yung sulat na yan.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Nakalagay doon na nire-respeto ko yung presidential prerogative.
Mhm.
I am submitting myself to that prerogative. Tapos sinabi ko doon na I will enable the smooth transition of the functions and responsibilities of my office.
Mhm.
Ganun. Wala naman masamang, hindi ako nag-resign. Yun lang.
So ano po ang tema ng letter na pinirmahan yung isinumite kay Presidente, Apo Secretary, sir?
Mm.
Ang tema lang is I have served you, tapos meron akong naka 3 years na kasi ako dun eh.
Mhm.
Mhm.
Tapos sinabi ko, I submit myself to the presidential prerogative. Alam mo na, yung aalisin ka. Now, whether you call that removal, ouster, or firing, I don't know.
Mm.
It's up to all of you who will read yung situation. How to characterize yung separation ko from the service of the government. That's all. What is important to me is itama ninyo yung hindi niyo man ako tinawagan or kinonsulta.
Mhm. Mhm.
Tapos malalaman ko na lang, may kapalit na ako. Tama lang, okay lang.
Oh, tsaka di ba masyadong pambabastos naman sa isang dating Chief Justice, ayan, kinuha sa gobyerno.
Eh, ikaw nagsabi niyan, hindi ako. <laughs>
<laughs>